At eto na nga ang pagkain ng aking mag-ama. Ayan, di ba uminom na ng kape si tatay kanina? Ngayon nagpapainit na naman ng tubig kasi kakain na siya at gusto niya may kape ulit. So, eto na po ang breakfast ng aking mag-ama. Eto kay tatay, may adobo ng kangkong na niluto ko, may tuyo, and then syempre may scrambled egg. At eto naman kay kuya, ayan, sinangag, and then scrambled egg and tuyo. So, ayan. <laughs> Ganun lang ako kadali magluto, o, di ba? Sabay-sabay akong nagluluto para sa aking mga mahal sa buhay. At ngayon ay kakain na kami. At doon kami sa dining table kakain. Hindi kami dito kakain sa aming counter. At eto naman kay Mikmik. Ayan. So, yan naman kay Mikmik, sabaw ng malunggay. Ayan. So, di ba? At uminom na rin ng choco ang mga bata. At ako ay iinom na rin ng aking mga gamot. So, ayan. That's all for today. Bye! That's the breakfast of my loved ones. Those are the breakfast of my loved ones. At syempre, magbabalat ako ng ating rambutan kasi ito yung fruits. Ano na siya sa labas? Kasi binasa ni tatay. Binabasa pala ito, nagkakaganito. Pero ang loob niyan ay okay na okay pa. Ah, di ba? At napakatamis nito. Gustong-gusto ng mga bata ng dalawa anak namin ni tatay, si Kuya Mikel at saka si Mikmik. Pero natatakot ako para kay Mikmik kasi ayaw niyang tinatanggalan na namin ng buto. Gusto niya siya. Eh sabi ko baka kako biglang isubo at ay nako. Kaya binabantayan ko talaga habang kumakain ng ganito. At syempre nakakatakot. Diba? So ayan, magbabalat ako nito at ilalagay ko na sa mangkok at kasabay nila yan sa kanilang pagkain. Eto. So, ganon. Pati si Kuya. Paborito nila to. Ayan. Siguro okay na ang tigtatlo lang sila. At saka si tatay. Gusto rin ito yung tatay. Okay, siguro na tigtatatlo lang sila. 39 pesos lang po ito. 90 pesos ang per kilo nito. Ayan, eto nga, may kamay nang humihingi. Ah. Tingnan mo kuya, ipakita mo ang kamay mo. Eto oh. May humihingi ng kamay. Nakdali mo na sa table po yung pagkain ninyo. Ayan. So, tigtatatlo lang sila. Gagawin ko na para, ayan, hindi na nila babalatan.
No.
Ayan. So, ilan na? Tigtatatlo sila. Okay, bali tatlo pa ang babalatan ko. So, ganun lang. Napakadali lang naman ihanda ang pagkain sa hapag, sa mga mahal sa buhay. Tsaka pagkamahal mo, hindi ka talaga napapagod. Charot! <laughs> Lalong-lalo na hilig mo yung magluto, yung mag-ayos sa kitchen. Ayan, at eto ay para mamayang lunch naman nila. So, ayan. Bye! That's all for today. Thank you for watching. I love you all. God bless us all always.